Kahanga-hanga ang iyong pangalan, O Panginoon, sa sangkalupaan ipinagbunyi mo ang iyong kamahalan sa buong kalangitan. Pinagmamasdan ko ang langit na gawa ng iyong mga kamay, ang buwan at mga bituin na sa langit iyong inilagay. Kahanga-hanga ang iyong pangalan, O Panginoon, sa sangkalupaan ipinagbunyi mo ang iyong kamahalan sa buong kalangitan. O sino kaya siyang tao na iyong pinagmamasdan?
Ginawa mong anghel ang katulad, pinuno mo ng karangalan. Kahanga-hanga ang iyong pangalan, O Panginoon, sa sangkalupaan ipinagbunyi mo ang iyong kamahalan sa buong kalangitan. Sa buong kalangitan. Kahanga-hanga ang iyong pangalan, O Panginoon, sa sangkalupaan ipinagbunyi mo ang iyong kamahalan sa buong kalangitan. Pinagmamasdan ko ang langit na gawa ng iyong mga kamay, ang buwan at mga bituin na sa langit iyong inilagay. Kahanga-hanga ang iyong pangalan, O Panginoon, sa sangkalupaan ipinagbunyi mo ang iyong Kamahalan sa buong kalangitan. O sino kaya siyang tao na iyong pinagmamasdan? Ginawa mong anghel ang katulad,
Magandang hapon po sa inyo lahat. Malugod po namin kayong binabati sa pagdiriwang na ito ng Banal na Eukaristiya. Ngayon po ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ng Banal na Sanggol, ang Santo Niño. Samahan natin sa pagpapasalamat ang ating mga kapatid na sina Braulilia Mararang Cacho, Ligaya Paz, Maricar Barlam, Soldiers of Christ San Antonio, at Nita Miranda. Nagpapasalamat sa kaloob na buhay si Al J. Balagtas, Belia Roque, J. De Leon. Para sa anibersaryo sa kanilang pagtitipan, Irma at Liro Ramos. Ngayon din sa tanging intensyon ni Chara Nicole Barlan, Attorney Mau Christine Lizarondo Medina, para sa madaling paggaling ni Lloyd Joseph, Atricia May Santiago, June Padilla, Helen Villas, Ronald Neil Onciano, Vivian Padilla, at Nestor de la Cruz. At alalahanin natin kaisa ng kanilang mga nagmamahal na pamilya, ang mga yumao na sina Reverend Father Jeffrey de la Cruz, Nick Barlam, Remedios Larete, Rosario Antonio, Evelinda Malubay, Marieta Morales, Roger Garcia, Larry Malyari, Leoncia Rodriguez, Adoracion Lamson, Melencio Maris, Perpetua Tobias, Benigno Sulit, Manuel Ligaspi Mararang, Pilahia Viste Santa Rinala, Sofia Viste, Carlos Santa Rinala, Miguel, Nicolasa, Victor, at Clemente Halili, Kit Leaf Matthew Angeles, Maria Juanita Polenio Lumanta, Teresita Ocampo, Romeo Ocampo, Sister Victoria Faustina, Peter Salvatierra, at ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio.
Sa langit iyong inilagay.
Kahanga-hanga ang iyong pangalan, O Panginoon, sa sangkalupaan ipinagbunyi mo ang iyong kamahalan sa buong kalangitan. O sino kaya siyang tao na iyong pinagmamasdan?
Check. Magsitayo po ang lahat.
Magandang hapon po sa inyo lahat.
Magandang hapon po.
Ipagdiwang po natin ang pangparokyang pagpaparangal sa Banal na Sanggol, ang Santo Niño, sa ngalan ng Ama at ang Anak at ang Espiritu Santo.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Pinagninilayan natin sa kapistahan ng Santo Niño ang hiwaga ng kapanganakan ng pagiging sanggol ni Jesus. Ipinapaalala sa atin ng mabuting balita na sa kabila ng pagiging bata, batid ni Jesus ang kahalagahan ng kalooban ng Ama na kanyang buhay. Tularan natin ang batang si Jesus na sundin natin ang kalooban ng Ama sa lahat ng oras ng ating buhay. At upang tayo po lahat ay marapat sa ating banal na pagdiriwang, ating pong suriin ang ating mga sarili, ang mga nagawa po natin pagkakamali, pagkakasala, pagkukulang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos
At sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos.
Kaawaan tayo ng dakilang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo tungo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Papuri sa Diyos sa kaitaasan, at sa lupa'y Kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, pinagpupuri ka namin, pinasasalamatan ka namin, dahil sa dakila mong angking kapurihan. Ginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Panginoong Jesu-Cristo, bugtong na Anak, Panginoon Diyos, Kordero ng Diyos, Anak ng Ama.
Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin.
Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na nalulugod sa kanan ng Ama, maawa ka sa amin. Ikaw lamang ang banal, ikaw lamang ang Panginoon, ikaw lamang, O Jesu-Cristo, ang kataas-taasan, kasama ng Espiritu Santo, sa kadakilaan ng Diyos Ama.
Tayo po'y manalangin. Ama naming makapangyarihan, ang iyong anak na Diyos na totoo ay naging sanggol na totoo, nang siya'y maging tao namang totoo. Maging amin nawang panata ang pagsunod sa kanyang kapakumbabaan sa pagdiriwang namin ng kanyang pakikiisa sa mga nasa abang katayuan, upang kami mapabilang sa iyong pinaghaharian sa magitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen. Tayo po ay magsiupo.
Ang salita ng Diyos mula sa pag-aklat ni Propeta Isaias. Nakatanaw sa isang malaking liwanag ang bayang malaon nang nasa kadiliman. Namanaag na ang liwanag sa mga taong namumuhay sa lupaing balot ng dilim. Iyong pinasigla ang kanilang pagdiriwang. Dinagdagan mo ang kanilang tuwa tulad ng mga tao sa panahon ng anihan. Tulad ng mga taong naghahati ng nasamsam na kayamanan. Nilupig mo ang bansang umalipin sa iyong baybayan, tulad ng pagkalubig sa hukbo ng Madian. Binali mo ang panghambalos ng mga tagapagpahirap sa kanila, sapagkat ang panyapak ng mga mandirigma, ang lahat ng kasuotang tigmak sa dugo ay susunugin. Sapagkat ipinanganak para sa atin ang isang sanggol na lalaki. Ibinigay ang isang anak sa atin, at siya ang mamamahala sa atin. Siya ang kahangahangang tagapayo, ang makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, ang Prinsipe ng Kapayapaan. Malawak na kapangyarihan at walang hanggang kapayapaan ang ipagkakaloob sa trono ni David at ang kanyang paghahari, upang matatag ito at pananatilihin.